Dati-rati, madali lang para kay Aurelio na ihatid at sunduin ang apo nitong nasa kindergarten. Isa sa kanilang araw-araw na dinaraanan noon ay ang Pines Park Bridge sa Barangay Balili. Pero nang simulan itong isara, kailangan pa nilang maglakad ng higit 5 minuto makauwi lang.
No kasdiay nga binakbakda nga handa pay gayam nga ituloy nga dagos, nag-aramid da koma ti pagnaan ti tao, ta ni kakaasi dagitoy ubbing nga eskwela nga babassit. Agmartsa da ti nagaddayo piman, karkaroon agtudtudo, pitak.
Kaya sa muling pagpapatuloy sa pagsasaayos sa tulay, hangad niyang sanang matapos ito sa madaling panahon.
Paspasan da na ta ni agmaysa nga tawenan, masursurok payen. Dapat koma paspasandan. Tapno haanto manen nga maabutan ti maysa nga tawen into no 2024.
Ito rin ang sentimiento ni Aling Leticia.
Ti makunak met a ket dagijay ko koma kontraktor na ket ikuada koma jay bridge tapno kua adi, haan kami nga marigat-rigatan nga kua, agriko-rikos ditoy. Importante jay bridge. Ta no adda karkargami ket mabalin met nga ilugan mi nga diretso ijayen.
Noong nakaraang linggo kasi ay muling binuksan ang mga harang sa tulay at inilapag na ang mga bakal na gagamitin sa pagsisimula sa pagsasaayos sa tulay. Una nang tiniyak ng project engineer sa nasabing proyekto na sisimulan ang pagsasaayos sa ika-15 ng Setyembre. Pero ilang araw na lang bago matapos ang buwan, wala pa umanong nasisimulan ayon sa mga residente.
Alanganan. Wen ta isu met kunada idi dengdengngek idi kalman ket diay lang kano iyon unada diay pagnaan ti tao.
Kaya hiling na lang ng mga residente na gumawa ang project engineer ng pansamantalang footbridge. Pero ayon sa project engineer,
Kaya lang wala naman kami makuhang site na pwedeng paglagyan ng footbridge kasi mga private properties yun. So, nahirapan kami kumuha ng ano, right of way.
May paliwanag ang project engineer sa atrasadong pagsasaayos ng tulay.
Kasi ginagawa yung steel girder sa Unimax Steel Corporation na nakabase sa Mexico, Pampanga. And yung bakal na gagamitin namin is makapal siya and it's not available locally. In-import pa nila from China. So, yung order to China, yung pagpunta niya dito, and for the fabrication, doon tayo nagtagal.
Habang hindi pa nasisimulan ang pagsasaayos, hiling muna nila ang pag-unawa ng publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.